Tayo.
Ha?
Budget nyo, wala akong load eh. Chat nyo, chat.
Ayan. Pwede na tayo practicing ito para po sa kanyang pagdating ay tawagin po natin siya sa pangalan Tolome. Ayan. So, pwede po ba? Tolome! Salubungin natin siya ng mainit, ng masayang pagbati sa pangalan Tolome. Pwede po ba? Siyempre! Para maramdaman niya ang pasasalamat natin sa matatanggap nating biyaya mula sa kanya.
Open mo.
Pwede ba natin i-practice? Ready, partner? Magbibilang ko ng tatlo, sabay-sabay tayong sisigaw ng Tolome! Tolome! Okay po ba? Ready? Three, two, one! Tolome! Tolome! Ang hina naman! Wait! Hindi sabay-sabay eh. Ayan. Parang dapat maramdaman dun sa tinig natin yung pasasalamat para naman maulit to. Gusto niyo ba yun? O, sige po ah, practicein natin ah. Three, two, one! Tolome! Tolome! Tolome!
Welcome po sa lungsod ng Maynila, Senator Ramon Bong Revilla Junior Okay, para umpisa na po natin, tatawagin ko po ang magiting na kongresista ng ika-anim na distrito ng Maynila, Congressman Benny Abante!
Magandang hapon po sa inyo lahat. Okay ba kayo dyan? Palakpakan natin si Senator Ramon Revilla. Salamat sa kanyang tulong sa lahat ng mga tanod ngayon sa buong Maynila. At binabati ko ang mga taga sixth District of Manila. Salamat sa inyo lahat. Kayo din, huwag niyong kalilimutan ng mayor natin, Mayor Honey Lacuna! At ang kasama nating mga congressman po ng halos lahat ng mga uh, distrito po sa Maynila, kasama rin si Vice Mayor Yul Servo. Nais ko lang bumati sa inyo upang malaman nyo na kami ni Mayor Honey at Yul ay nagkakaisa para dito sa Maynila. Kasama ang ating Senador Bong Revilla. Maraming maraming salamat sa inyo.
Thank you po, Congressman Benny Abante. At sa pagkakataong ito po, pakilala ko sa inyo ang ina ng lungsod ng Maynila at ang kumakalinga sa mga Manileño, Mayora Honey Lacuna!
Hi! Hello! Excited na ba kayo? Parang hindi. Alam po ninyo, nung huling beses pumunta dito si Senator Bong Revilla, ipinangako po niya sa atin na babalik at babalik siya sa Maynila. At ngayong araw, tinupad niya po ang pangakong ito na hindi po niya pababayaan ang ating pong lungsod. Alam niyo, kanina umaga, ang kasamahan Natin dito ay yung napakasisipag nating mga tanod ng Distrito tres. Meron pa yata naiwan dito. Ayan. Ngayong hapon, nadagdagan mga tanod ng Distrito sais.
Pugoso, palakpakan po natin. Ma'am, thank you. Ang uh, D S W D na mamahagi ng grasya, andyan din. At uh, sa inyo pong lahat, mga taga Maynila, magandang magandang hapon po. Kagagaling ko lamang po sa Senado at uh, busy-busy po tayo dahil tayo po ay nag-conduct ng hearing regarding doon sa pagbaha dito sa ating bansa, lalo na dito sa N C R, Bulacan, Cavite, Rizal. Hindi po natin mailalayo yung uh, Bagyong Ondoy. Mas matindi itong uh, Super Typhoon Carina. Pero ganun pa man, nakita natin yung uh, epekto. Talagang napakabigat po ng problema natin. Yan po ang ating susolusyonan ngayon. Bilang chairman po ng Committee on Public Works sa Senado, yan po ang aming tinackle kanina. Even M M D A, pinatawag natin ang D P W H, kaya yung sakit ng ulo ni Mayor, ni Congressman, ay uh, makikisali po ang chairman ng Committee on Public Works sa Senado. Kami po ay hindi titigil hanggat hindi nasosolve ang problema sa baha sa buong Pilipinas. Dito sa Maynila, alam natin, noong araw pa yung problema na yan, pabalik-balik, palaging sinasabi. Ito'y, uh, kumbaga, mabilis na naman na uma, na humupa ang baha. Ang hinahanap natin ngayon kung kailan darating na hindi na babaha. No? Kaya yun po ang
At yung pila po dito, pakiayos daw po. Reminder po, yung mga documents na hawak natin, siguraduhin po na ito ay kompleto. Tama ang inyong mga naisulat para mabilis lang po dito sa harap. No? Pakisure yung I D hindi expired. Hindi niyo po napapansin yung Xerox ng I D dyan, meron dyan expired. Meron din dyan walang pirma. Pakicheck nyo na po. Kasi dito iaabot lang yan, i-check. Then iaabot na po ang inyong payout.
Catch 'em all.